Summer! Bambi! Pusa ko na kumakain ng Oishi Prawn Crackers. Sarap na, Summer? Wala na, Summer? Hmm, napangablit siya. Humihingi pa siya. <laughs> Hmm. Naglasak mo na, Summer. Pusa ko na mahilig sa Oishi Crackers. Lahat ng cheesecurl, basta cheesecurl. Paborito na Summer yan. Ano, ubos na? Summer! O, yan o, yan o. Nangabit na naman o. Eh, Summer! Ay, matakaw ang baby na yan. Ah, ah. Oh, ito na. Ito na oh. Ah. Anong cheesecurl? Basta cheesecurl, paborito ni Summer yan. Summer! Ano, Summer? Pusa ka ba o tao ka? Mahilig ka sa cheesecurl eh. Si Summer. Si Summer. Ginger cat. P W D yan siya. Summer! Ano, humingi na siya. Ano, kakain ka pa? Hmm. Oh, ano yun? Oh. Hmm, pati ako, Summer, kinakain mo. Bambi! Ang aso ko rin, mahilig rin yan sa cheesecurl. Si Bambi, babae yan, ang aso. Summer! Summer! Ano, Summer? Gusto mo pa?
<laughs> Nangangalabit siya, oh. Oh, Summer. Pusa ko na si Summer. Nangangalabit. Humihingi cheesecurl. Wala na. Bilis mo kumain, Summer. Kompetensya na ako sa pagkain ng cheesecurl. No, Summer? Summer! Summer! Ano? Ano? Nangalabit naman siya, oh. Hihingi yan sa cheesecurl. Summer! <laughs> Nangangalabit. Ah, ano? Minsan napaisip ako kung pusa talaga yan si Summer o tao. Lahat talaga ng cheesecurl ko. Sa cheesecurl. Mahilig siya sa cheesecurl. Yung tumunog yung plastic ng cheesecurl. Nauna pa siya sa akin, akyat sa taas para kumain. Summer! Ano? Summer! <laughs> Nangangalabit, oh. Ah, huli ka, balbon. Mm. Oh, Bambi. Mm. Wala na. Ubus na namin tatlo yung cheesecurl. Wala na, Summer. Wala na, Summer. Ubos na.